paluto si AC ng bacon. Kahaba ah, eh. Ito. Oh, Nga ba o? Oh. Ito. Oh, Nga ba? Kaya malaking kawali na ko eh. Ito. <laughs> ko bakya kaya yan hindi ko nilagyan ng mantiga pero rinahan ko yan para magmantiga ito may mga tap ano yan taba bacon na bacon ng lasa doble ba to doble nga naparami <laughs> ah, parami tuloy okay Ayan pa yung natirang bago, no? Isang kilo yan, eh. Huh? Bumili ako ng pinya. Parang gusto kong kumain ng pinya. <laughs> Ayan na, <ang. laughs> no? May dream. <din. laughs> Ayan na, no? Yun. Gusto niya malutong, eh. Huh? Uy, tumatansik. Okay, toasted na. Pwede na yan. <laughs> Thank you for watching. I love you all. Bye-bye. Luto -bye. na. Balita na. Iba <laughs> na talaga pagpagod na eh, no? Gabi na eh. Oh. Hmm. ko. <laughs> Nadikit pa yung aking daliri. Okay. Thank you for Lord. Tsaka kayo na si Em à chập chạp đi nào chập chạp đi nào sia Ui <laughs> mấy <laughs> <laughs> con